Hindi siya maalog. Kung titignan mo, wala akong ano, oh, hawak-hawak na kamay. So hindi na siya maalog. Hindi tulad nung pag nabili mo siya galing sa kasa o galing mismo sa kasa na ilabas ay medyo mawigil ang kanyang manibela. Try natin ulit. Bitawan ko. Yan po. Wala pa rin, oh. So hindi siya mawigil. Ayan po. Kita niyo, hindi siya wiggle. Ayan. Sa lahat ng mga Falcon user ng ADV 180i. So, ang gagawin ko ngayon ay yung mag-test ng drive sa mga manibela dahil madalas kasi may mga problema galing kasa. Una-una ay yung pagwigil ng kanilang manibela. Ewan ko lang sa mga ibang Falcon user kung naranasan ninyo ang pag masyadong ma-vibrate yung harapan. So, dito, sa akin ang ginagawa ko, una, naglagay lang ako ng mga additional na bar end dito ng mga bigat sa kanyang dulo. So, ito yung handguard. Ito yung kanyang bar end niya. So, dito, same lang yan ang kabilaan. So, test natin kung ano yung performance ito, kung magalaw ba siya o maalog ba siya. Sa video ito, makikita ninyo kung anong pinagkaiba ng nalagyan ng bar end sa stock na bar end, no? O nag-add ng bar end sa ating pong mga stock na bar end. So, go. Dito na tayo ng mga Falcon ADV 180. Subukan natin na bitawan ang manibela kung maalog mo siya o hindi. Kaya na humatol kung maalog pa siya. Kaya ito po, malaki ng bar end, ito rin nangyayari. Hindi siya maalog. Kung titignan mo, wala akong ano, oh, hawak-hawak na kamay. So hindi na siya maalog. Hindi tulad nung pag nabili mo siya galing sa kasa o galing mismo sa kasa na ilabas ay medyo mawigil ang kanyang manibela. Try natin ulit. Bitawan ko. Yan po. Wala pa rin, oh. So hindi siya mawigil. Ayan po. Kita niyo, hindi siya wiggle. Ayan. Hindi siya magalaw yung manibela niya. Kapag magalaw kasi ang manibela ng ating Falcon ADV Kaya dito sinubukan ko ang pinagkaiba doon sa stock bar end ng ating Falcon ADV 180i na dinadagdagan, hindi binabawasan, para makita nyo kung maalog ba o hindi. Dahil nung una kong nakuha mula pa Carmona hanggang Albay Bicol ay sadyang may napapansin na akong magalaw, mavibrate at nakakangalay sa kamay. Ay agad kong napapansin na nasa timbang o bigat ang kaukulang-kulang dito. Kung napapansin nyo, kapag binitawan na ang manibela ay hindi siya maalog kumpara doon sa kanyang stock na bar end. Kung pareho tayong nakaranas na ganito na hindi stable manibela mo, manibela ko, na parang siya lang na hindi nakakapanatili kahit na iniingatan na. Kapag hindi naagapan, disgrasya ang kalalabasan. Huwag naman.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kaya kung gusto mong hindi lumala at umabot sa punto na magpapaalam sa isa't isa, disgrasya sa paahunan o malubak na daanan, kailangan na yan na maagapan.
Ang galing! Ang galing!
So ayun na mga ka-Falcon, no? Napapansin niyo po yung pinagkaiba dun sa stock na bar end ng ating manibela sa motor dito. Ayan. So yan, ganun po talaga ang karamihan na issue ng Falcon ADV 180i, yung manibela niya ay masyadong maalog at magaan. So bakit ko po nasabi po yan na delikado po siya? Dahil nung bumiyahe ako galing dito sa Bicol nga Albay, patawid na Mindanao, Visayas at Mindanao, ay may mga matitirik na daanan doon na paahon. So naranasan ko yung masyadong malikot yung manibela, nanginginig siya. Parang animoy parang matutuwad ka na. So ginawa ko siya ng paraan nung nakauwi na ako sa Bicol, tinitignan ko kung ano ang problem talaga niya dito sa ating Falcon ADV, bakit gano'n ang kanyang manibela, masyadong ma-wiggle. At isa pa sa mga delikado din po kapag konting bounce lang ng ating harapan dito sa ating ADV 180i ay masyado po itong madulas, medyo magaan-gaan na hindi mo maintindihan bakit ganon. So sana ay nakatulong sa inyo ang kaunting video ito na ang solusyon po para mawala po yung vibration po ng ating manibela ay kailangan yung mga master ng dagdag na bigat sa manibela bar end ito. Sa mga gusto nito na magkaroon ng bar end dagdag na may kasama na ng handguard dito sa magkabilaan na ito. Ayan. So lumapit lang po kayo sa malayong tanggapan ng aking channel. Kung gusto niyo pong magkaroon ng ganitong bar end na may kasama ng handguard. So yun lang mga kamaster, maraming salamat sa inyong panonood. God bless.